Minimax Audio. Gumawa ng tunog na parang totoong pananalita at i-clone ang iyong boses sa ilang segundo. Sa video na ito, papasok tayo sa eksplorasyon ng mga mahahalagang platform para sa paglikha ng AI video sa may konsistenteng karakter. Ngayon, papasok tayo sa Minimax Harlio. Una sa lahat, ang Minimax ay pumapasok sa laro ng AI audio gamit ang mga kamangha-manghang modelo ng text-to-speech at voice cloner. Natural, nagiging one-stop shop para sa mga AI video at audio. Ngayon, papasok tayo sa isang mini AI film na nilikha gamit ang Minimax audio at video model at pagkatapos nito, papasok tayo sa tutorial. Sa mga taon ng naglalaban ng mga estado, matapos ang mga dekada ng pagdanak ng dugo at kaguluhan, ang mga tao ay naparalisa sa labis na pagod at kawalang pag-asa. Habang papalapit na sa katapusan ang mga pag-asa, lumingon ang mga tao kay Himiko, isang shaman queen na may hindi pangkaraniwang mga regalo. Pinili siyang mamuno, tumayo siya bilang parehong pinuno at tulay sa mundo ng espiritu. Naghari siya ng may katarungan, pinagsama ang mga naglalabanang warlord. Nagdala siya ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagpapagaling. Ang kanyang mga bulong ay bumaluktot mismo sa tadhana, nagbigay ng pag-asa sa mga tao at isang maliwanag na kinabukasan. Ngunit hindi lahat ay yumuko sa kanyang liwanag. Pagkatapos ng mga taon ng katatagan at kasaganaan, si Warlord Geofang, isang ahas sa anyo ng tao, ay nagtipon ng kanyang mga kakampi ng palihim. Ang kanyang puso ay nagliyab sa inggit dahil hinahangad niya ang trono ni Queen Himiko upang pagsilbihan lamang ang sarili niya. Kasama ang iba pang mga warlord, naghabi siya ng sapot ng pagtataksil at panlilinlang. Ang kanilang mga populistang bulong ay matutulis na parang mga talim. Nagsalita sila tungkol sa lason, sa pananambang, sa pagsira ng harmonya na kanyang nilikha. Akala nila, ang kanilang isipan ay kanila pa ring sarili. Ngunit hindi na kailangang magkaroon si Queen Himiko ng mga espiya. Ang mga espiritu ay kumanta sa kanya, ang kanilang mga tinig ay dumadaloy sa mga isipan ng masasama. Narinig niya ang bawat salita, bawat makamandag na pag-iisip, kasindali ng hangin sa mga pino. Ang sabwatan ng mga warlord ay nagkawatak-watak sa kanyang presensya, ang kanilang tapang ay gumuho sa ilalim ng kanyang titig. Siya ang bagyong hindi nila matatakasan. Siya ay nagtagumpay para sa mga tao ng mga tao. Gusto kong magsimula sa text-to-speech mode sa Minimax Audio. Sa homepage ng Minimax, madali mong ma-access ang Minimax Audio gamit ang button dito. Kapag na-click mo ito, dadalhin ka automatikong sa text-to-speech mode. Ginamit ko ng malawakan ang text-to-speech mode sa mini AI film na napanood mo. Pagkatapos isulat ang voiceover script, upang dagdagan ang emosyonal na epekto ng aking voiceover, nagdagdag ako ng ilang emosyon na nauugnay sa teksto. Sa isang segundo, makikita mo kung paano natin magagamit ang Minimax Audio upang maipakita ng napakalapit ang mga emosyon sa ating text-to-speech. Pagkatapos kopyahin at i-paste ang aking voiceover text, pumili ako ng boses na pinaniniwalaan kong pinakabagay sa pelikula.
Ang Minimax Audio ay may malawak na library ng mga boses na maaari mong gamitin. Maaari mong salain ang mga boses ayon sa wika, accent, kasarian at maging edad. Madali mong mapapakinggan ang preview ng mga boses gamit ang play button dito. Bawat pariralang binibigkas ko ay isang patunay sa lakas sa loob. Inaanyayahan kang yakapin ang sarili mong kapalaran. Kapag nagustuhan mo ang isang boses, maaari mo itong i-save upang gamitin muli sa hinaharap. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagpili sa bookmark button dito. At kapag bumalik ka sa seksyon ng My Voices, makikita mo ang mga na-bookmark mong boses. Gusto kong gamitin ang boses na ito para sa aking voiceover, kaya pipiliin ko ito. Pumili ng boses na sumasalamin sa iyo at magsimula tayo ng ating malikhaing paglalakbay sa audio. Ngayon na ang nakakatuwang bahagi, dahil maaari mong ikabit ang isang emosyon sa text-to-speech at napakatumpak nito. Ipapakita ko sa iyo. Kapag pinili mo ang boses, ang emotion selection ay automatikong nakaset sa auto. Nangangahulugan ito na babasahin ng AI engine sa likod ng text-to-speech mode ang teksto at kusa nitong pipiliin kung aling emosyonal na tono ang pinakamahusay sa bawat pangungusap. Kung mayroon kang tiyak na creative direction, halimbawa, gusto ko ng malungkot o natatakot na emosyonal na tono sa pagitan ng aking voiceover. Madali ko itong nagawa gamit ang emotion drop-down dito. Maraming emosyon ang maaari mong pagpilian. Ipapakita ko sa iyo kung paano ito tunog na may malungkot na emosyon. Pinili ko ang sad at pinindot ang generate speech. Ngayon, pakinggan naman natin ang masaya. Makikita mong mas masaya ang tunog, mas excited. Ngayon, pakinggan natin ang galit. Ang emotional layer ay napakatumpak at talagang maririnig mo ang pagbabago kapag nagpapalit-palit ng emosyon. Isa sa mga magagandang bagay sa Minimax Audio ay ang kakayahang itakda ang bilis ng pananalita. Para sa ilan sa inyo, maaaring iniisip ninyong hindi ninyo ito magagamit. Pero sa totoo lang, nagkaroon ako ng pagkakataon na talagang kailangan kong baguhin ang bilis ng pananalita. Kaya sa partikular na pangungusap na ito, "She triumphed for the people, by the people." Ginamit ko ito gamit ang happy emotion at default speed. Pakinggan muna natin. Ayos naman, pero gusto kong magkaroon ng kaunting dagdag na diin sa mga salita. Dahil ginamit ko ang partikular na pangungusap na ito sa pinakahuling bahagi ng aking pelikula, kaya napagdesisyonan kong bagalan ito ng kaunti upang mapalakas ang diin sa bawat. Ngayon, pakinggan natin ulit. At maririnig mo ang kaibahan. Ang diin ay nagbago at dahil dito, pati ang emosyonal na epekto ng pangungusap ay nag-iba. Napakagaling na kinikilala rin nito ang mga kuwit na ginamit ko sa pagitan ng dalawang bahagi. Maaari kang magpasok ng kalahating segundo ng paghinto sa pagitan ng mga pangungusap gamit ang maliit na code dito. Ipapakita ko kung paano ito gumagana. She triumphed for the people by the people. Makikita mo, tinanggal ko ang kuwit at pinalitan ito ng maliit na label. Naglagay ako ng paghinto sa pagitan ng mga salita.
Gusto ko rin ipakita sa inyo ang voice modifiers. Makikita mo ang option ng voice modifiers sa kanang bahagi ng interface. Kasama sa voice modifiers ang deepen, lighten, stronger, softer, nasal, at crisp. Bukod dito, maaari ring baguhin ang tunog gamit ang mga effect tulad ng echo at auditorium effects. Pwede mo pa itong gawing robotic. Gawin nating mas malalim, crisp at malakas ang tunog at pakinggan natin. She triumphed for the people by the people. Medyo malakas ang epekto ng mga setting na ito at mapapansin mong medyo digital at robotic ang tunog. Nangyari ito dahil sa crisp setting. Kapag ibinalik natin sa normal, mas maganda ang tunog. She triumphed for the people by the people. Ngayon, gawin nating robotic ulit at pakinggan. She triumphed for the people by the people. Masaya talagang paglaruan ang mga setting na ito. Kung may robotic character ka, magagamit mo ito. Subukan nating gawing mas malambot ang tunog at dagdagan ng echo. She triumphed for the people by the people. Ngayon, subukan natin ang spacious echo. She triumphed for the people by the people. Naniniwala ako na sa karamihan ng pagkakataon sapat na ang default settings. Pero kung may tiyak kang gustong malikhaing direksyon, tiyak na magagamit mo ito. At ang maganda pa, sa isang click lang, maaari mong i-reset pabalik ang lahat sa default. Subukan nating pumili ng isa sa mga French voices at gamitin ito sa English text. She triumphed for the people by the people. Oh, ramdam ko ang bahagyang French accent dito. Subukan nating gawing mas halata. She triumphed for the people by the people. Malaking makatipid ito ng oras para sa akin. Dahil sa ilang mga AI films ko, gumagamit ako ng mga karakter mula sa partikular na bansa at malaking bagay ang accent para sa realism ng text-to-speech. Isa sa mga cool feature ng Minimax Audio ay ang kakayahang i-clone ang sarili mong boses at gamitin ito sa text-to-speech mode. Para gawin ito, i-click mo ang voices option at piliin ang Create Your Voice Clone. Maaari kang magdagdag ng existing file o mag-record ng audio file. Sapat na ang mag-record ng 10 hanggang 60 segundo ng audio. Pagkatapos nito, ibibigay mo ang iyong consent, pipili ng language, magbibigay ng pangalan at i-clone ang iyong boses. Dahil gusto ko ng malinis at perpektong voice cloning, nag-record ako ng sarili kong audio file. Maaari mong gawin ito direkta gamit ang button dito, ngunit nag-record ako ng hiwalay upang maipakita ko rin ang voice isolator. Napakagaling ng voice isolator. Pinapahintulutan ka nitong alisin ang background noise upang makuha ang purong tunog. Ngayon, lilinisin ko ang audio recording gamit ang button na ito. I-upload ko ang audio. Ito ako na nagsasalita. Hopefully, this video was truly helpful for you. Alam mo na ang boses na ito. I-upload ko ito, i-isolate ang boses. Matagumpay na natanggal ang background noise mula sa file.
I-download ko ito, babalik sa voices option, at i-clone ang boses gamit ang nalinis na audio file. I-upload ko ang downloaded file dito, mismo rito. Isa pang magandang bagay, hindi mo kailangang dumaan sa voice isolator menu. Kapag nag-upload ka ng raw audio file ng sarili mong boses, ang kailangan mo lang gawin ay i-check ang option na ito at automatikong aalisin ng system ang background noise. Tatawagin nating Jihan ito. Pipiliin ang wikang Ingles at magbibigay ng consent. I-clone natin ang ating boses. Hello, I'm delighted to assist you with our voice services. Choose a voice that resonates with you and let's begin our creative audio journey together. Oh, talagang parang ako ang tunog nito. Nakakamangha. Ang maganda dito, magagamit na natin ito ngayon sa text-to-speech mode. Kaya babalik ako dito, aalisin ang pause, at sa halip na isang calm moment, pipiliin ko ang sarili kong boses. Maaari mo ring baguhin ang emosyon ulit kung gusto mo. Ire-reset ko ito sa speech at pipili ng happy bilang emosyon. Gawa tayo ng output. She triumphed for the people, by the people. Pwede natin itong pabagalin at gawing mukhang fearful. She triumphed for the people, by the people. Pagdating sa Minimax Audio, ang pinakamagandang bahagi ay maaari kang bumuo ng 5 minuto ng boses kada araw. Perpekto para sa paggawa ng mga video clips o pagpapatakbo ng isang AI faceless channel. Subukan mo na rin ngayon. Isasama ko ang Minimax Audio link sa description at pinned comment. Pagdating naman sa Minimax Video, nitong nakaraang buwan, malaki ang naging pag-unlad ng platform na ngayon ay pinapayagan ang mga creator na lumikha ng consistent characters mula sa isang reference image. Ang bagong director model ng Minimax na nagbibigay daan sa atin na kontrolin ang kamera parang isang film director ay sumusuporta na ngayon sa image to video na malaking balita. Gamit ang subject reference feature, ang pag-integrate ng sarili kong mukha sa minifilm ay napakasaya. Tandaan, napakahalaga pa rin na pagkatapos mong idagdag ang iyong reference image para sa karakter, kailangan mong banggitin ang konteksto ng iyong kwento sa prompt section upang makakuha ng consistent na resulta. Ibig sabihin, napakahalaga na banggitin mo kung nasaan ang lokasyon at kung paano ang hitsura ng costume ng karakter. Ngayon, sinusuportahan ng director model ang image to video na nagpapahintulot sa iyo na gumamit ng cinematic camera movements nang hindi kailangang mag-type ng mahabang prompts. Napakasimple nitong gamitin. Gaya ng nakasanayan natin, maaari ka pa ring magsulat ng event na nangyayari sa eksena o magbigay lamang ng kaunting konteksto sa paglalarawan ng eksena at hindi mo na kailangan pang detalyado. Pagkatapos nito, sa dulo ng iyong prompt, maaari kang magdagdag ng camera motion. Para gawin ito, kailangan mo lamang i-click ang camera icon dito at bubuksan nito ang Shot Types window kung saan makikita mo ang mga preview ng iba't ibang uri ng shot, iba't ibang galaw ng camera, at makakapili ka ng madali mula sa isang visual library. Halimbawa, para sa partikular na imaheng ito, ginamit ko ang right circling na talagang bumagay sa eksena.
Mayroon kang dalawang opsyon pagdating sa camera motion. Maaari mong gamitin ang isa sa mga umiiral na cinematic shots na ibinigay na, o maaari mong pagsamahin ang iba't ibang shot types at lumikha ng sarili mong kombinasyon. Makikita mo ang lahat ng pangunahing uri ng camera motion dito. Track left, track right, pan, push in, pull out, pedestal up, pedestal down, tracking shot, at maging static shot. Makatwiran na idagdag ang mga camera motion na ito sa tamang bahagi ng iyong kwento. Sa halimbawa na ito, nagsimula tayo sa tracking shot. Mayroon tayong lalaking nagtatrabaho sa construction area. Pagkatapos nito, nagdagdag ako ng tilt up. Umakyat ang kamera at ipinakita ang isang malaking crane. Sa tingin ko, napakagandang paggamit ito ng camera motion sa Minimax. Sa ilang mga halimbawa, hindi ko na nga isinulat ang mahabang prompts. Pinili ko lang ang isa sa mga umiiral na cinematic shots at pinindot ang create at ang mga resulta ay talagang kamangha-mangha. Pagdating sa character shots, lalo na, malaking fan ako ng debut. Isa sa mga umiiral na cinematic shots. Nagbibigay pa rin ito ng magandang zoom in, pero binabago rin ang perspective ng kaunti. Nagbibigay ng dagdag na dinamismo sa eksena. Madalas ko itong ginagamit at malaking fan ako nito. Kung may gumagalaw na bagay, makatuwiran ang paggamit ng tracking shot. At depende sa konteksto, maaari mo ring idagdag ang push-in sa eksena. Pero sa karamihan ng pagkakataon, sapat na ang tracking shot. Ginamit ko rin ang debut shot type hindi lang para sa characters, kundi pati sa landscape shots. At nakakuha ito ng mga interesante at malikhaing resulta na talagang kinatuwaan ko. Pagdating sa landscape at mga lugar, syempre, makatuwiran na gamitin ang scenic shot type na makikita mo rito mismo. Ang scenic shot type ay perpekto para sa mga tanawin at mga lugar. Maari mo itong gamitin ng madalas. At kapag gumagamit ka ng shot type, kung gusto mong gawing mas dynamic ng kaunti ang eksena, maaari mong idagdag ang natural cam movement bilang prompt. At pagkatapos nito, maaari mong idagdag ang shot type. Ang simpleng prompt na ito ay nagpapahintulot sa atin na magdagdag ng kaunting dinamismo sa eksena. Hindi ito masyadong marami. Makikita mo ang dalawang karakter na gumagalaw. Humihinga ang ating pangunahing karakter. Walang blinking ng mata dito, pero kung magre-roll ka, kadalasan makakakuha ka ng blinking ng mata. Mas maganda pa rin na may kaunting dinamismo sa eksena. At syempre ang magandang lumang static shot. Dito, nabanggit ko na ang dragon ay dumapo sa kanyang braso. Dapat sanang bulong ito, pero mukhang halik ang kinalabasan. Pero nakuha ko pa rin ang gusto ko, dahil gusto ko talaga ang static shot. At mahalaga na hindi gumalaw ang kamera kapag ayaw mong gumalaw ang kamera. Kaya inirerekomenda ko rin na gamitin ang static shot. Para i-clone ang iyong boses o gamitin ang text-to-speech gamit ang Minimax Audio, pakisuri ang link sa description sa ibaba. Sana ay tunay na nakatulong sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutan mag-thumbs up at mag-subscribe para sa mas marami pang malalim na tutorials.
Kung nais mong matuto pa tungkol sa creative intelligence, i-click dito. Maraming salamat sa panonood!